Ah! Yabang niyan. Natuhog ako.
Oh.
At yun, what's up mga idolo, at for today's video nga ay kasama natin ng grupo Unity Cyclist na kung saan ay nako dini malaog na naman kita ay saan baga ere. Ay alam mo naman siguro kung saan ere banda. Ay nako ay papunta man din tayo doon sa Buena Vista at kasama nga natin yung mga idolo natin dyan, may nadaanan pa tayo. Pero sabi ko introhan muna natin mga idolo, isang pasada ba para sa daang mapayapa. Ay nako, mapayapa at puro ahon na mamaya ay kita mo naman niya talagang dinala natin at ayaw nilang dalhin. Siyempre naman tayo mabait, kaya ayan, sakripisyo malala tayo. At ayan, maya-maya pa'y irit nagaangatan na nga niya, talagang bumira na nga ni kita. At nako, nagainit na yung mga nasa likod ay wala na tayong pandulo. At kita mo dinala natin ang dinala. At ayan ang mga tanga si Kaputol at ayan gumigilid na, gumigilid na, talagang tumitira, tumitira para naman pakalapit ng apuntahan. Ay nako, ay talagang napakalayot nandiyan na, umangat na at tumira na nga nit, nag-spinning na. Ay kita mo na nandun si Jojo hindi nagpapigil at nandun pa si Ken. Ay talaga namang hindi natin kinaya yung dalahan, kaya naron tumutok na lang tayo, tinisting natin kung kakayanin at na talagang hindi natin tinagos at hindi man lang tayo nakatutok doon sa dalawa. Ay talagang napakaangas nako, ay talagang halhal malala. Ay nako, wala talagang magagawa pag nandun lang tayo nagdala tapos nakatutok sila. At ayan na nga, maya-maya ay nandito na tayo sa bayan ng Buenavista. Nako, ay tingnit, napakaganda naman dini. At iyon, napunta na tayo dini sa Eskulta. Napakagandang lugar. At ayan na, dito yung namimiss kong lugar ba. Yung ahon na yan, ay nako, nung ganda pa naman dyan baya mga idolo. Ay nako, ay porbahe, pero dyan tayo mababa mamaya. At sa isang iglap ay nairi, nandito na tayo man din naman. Ay kay naka Kuya Tuper, Kuya Tuper, ano baga may tinaw na baga kita dyan. At iri, kasama natin si Mia, nagahilot na ng tuhod. At nako, mukhang aiwanan tayo nito sa ahon. At nako, ay anong ganda ba naman din at ang linis na nung paligid ba yan. Ano yung tabing dagat, oh, ay nung ganda. At nairi na sa kaliwa ang dilubyo ng ride na ito. At ito na, at mahaba-habang ahon dito mga idolo. Nasabi siya, ito na nga ni, talagang pumapagaspas na, talagang naangat na, ay talagang tinayuan pa, ay talagang nag-iikot yung gulong ko ba naman din ay o asos naman talaga.
Uy, naikot.
At naroon na tumira na si Mian, iniwan na kami, ay talagang kainaman,
Oh, grabe man yung gulong ko.
Ah!
ay sos naman talaga.
Yabang niyan.
At nandiyan si Jojo, kita mo nagapang na, ayan ay
Natuhog ako.
Oh.
kabalik lang nga ni uli pagbike. At nako, busy baga sa kanyang babae-babae sa school. At nairi na nga nit maya-maya pa'y ayan na, unti-unti nang nagabagal-bagal at talagang nararamdaman na yung ahon na tinatamasa namin din sa ride na ere. Ay sino bagang nagyaya din sa ride na ere? Nandiyan na si Basco, talagang kabalik din laan yan pagbike. At nandini si Liwanagan, si Liwanagan nga ba ay nairi na, ay talagang inangat ko pa at sabi ko nako, sunod ang masunod ayun. Hanggang sa ere na, nandini at dumating na nga ni sila pa isa-isa at nagkumpulan na ulit kami syempre.
Ah. Tamis.
Sama-samang aalis, sama-samang uuwi. Pero yung iba dyan, nako, sa chicks ang uuwi ay lintik na yaan. Ayan na, talagang umangat na naman, talagang paangat ng paangat yung kalsada din ni mga idolo. Ako na nagsabi, ay nako, kilala yung mga nag-ensayo din ni palagi. Ay nako, sino ba naman yung comment mo nga ni kung sino yung kilala mo. At naira, tumigil na nako, talagang napainom ng tubig si Yuan. Ay talaga naman, laspagan malala sa taas baga naman din.
Ano yung ahon? Malapit na.
O kita mo naman yung pawis ko, nagabibalatong na nga ni.
Kaunti na.
Ay kamusta naman kaya yung ating mga idolo dyan at naroon na maya-maya pa'y tinulak na at hindi na nga ni kinaya.
O saba.
Talagang sobrang tarik at kababalik lang nga ni ni Basco pagbike. Ay kailan kaya nga ni uli mabalik eri pagbike. Ay nako, ay talagang napatigil na ngayon at nako, busy sa kanyang baby ata. At ayan at pumahinga na naman nga ni, talagang nalaspag malala yung ating mga idolo, mga idol.
Uy.
At ayan na nga si Yuan, talagang nako, mukhang nalaspag din at hindi na nakatatlong si Basco.
Tok ko talaga oh. Hindi ka naka-thirty-four. Oh.
At maya maya pa nga ni ay nako, niratrat na namin.
Nagkikirot na talaga.
Narito na tayo sa challenging na ahon. Talagang iri yung inasabi ko ba yan naman, oh. Ere, pag lumiko ka din sa kanan, ay nako, papunta ka dun sa ilog. Hindi ko alam ilog ba natawag o sapa, pero maganda rin yung ahon dyan mga idol. Ay nako, sulit talaga kapag napunta ka dyan sa area na yan. At ayan, maya maya pa'y talagang umaangat na naman. Nakikita na naman yung langit sa taas nung ahon ba naman mga idol. Kita mo ba yan? Ay talaga naman. Ah, at yung tinira na nga natin, tinisting natin kung sino yung mahabol at kung may makakahabol pa. Abaw, nagpiling malakas si Idolo at talagang laman at inangat natin ang inangat hanggang naabutan natin si Liwanagan at susubukan pa natin abutin at abutan nga natin si Ken. Ay nako, talaga naman ang tarik tong ahon na ito mga idolo. Ito nga pala yung sa school nung bikas-bikas mga idolo. At ayan na, naabutan na nga tayo ni Kaputol. At nako, gapang malala na, pedal na parang hindi na kaya.
Tira pang ibabaw dyan.
Ay nako, talaga naman. Ah, ah, ay kailan kaya mapapatag ring ahon na rin nako, pintarik. Ay sus, anong ganda war din talaga magkarera. Ay talaga naman. Ay sus, kailan ulit kayo sa Buenavista? At nako, marami namang magasalihan niya. At naroon na, tinayo na ni Kaputol. Ay ako naman sunod na sunod laang at talagang laspag na rin. At ayan, maya maya pa nga ni pagkarating namin di sa magandang view. Ay syempre tigil muna tayo kasi magpipicturan muna tayo mga idolo. At ayan na, nagdatingan na nga ni, nako, talagang laspag man din ay laglag ang paliwanag.
Last yan. Oo.
At pagdating namin di sa ibabaw ay nako, ay wala na, pahinga-pahinga tuloy na kita. At iri na nga ni, nandito na tayo, papunta na tayo doon sa pinakantuktok na malusungan na natin. Baya naman ay nako, talagang nakakalaspag itong ruta na ito, talagang umay ang sabi. At naere, pag tumuloy ka dyan ay nako, may maganda dyan. Ah, nagano pa din tayo sa kaliwa at kita malusong na nga ni. At nako, na kita makauwit pa, kita mapalo na. Ah, ah, ayan ang lug na, laog na natin. Ay nako, marami na magagalit at ere na nga ni, di na kita. Ay lusong na naman tayo. Ingat tayo dito lagi mga idolo kasi madulas dito sa part na to. At ayan, dumaan nga tayo dito sa banda rito. At yan, Dito kayo na tita. Ayan, o, kita mo na yung tindahan niya. Pag kayo nauhaw, bili lang kayo dyan. O, kita mo naman. At ayan, lusong na ulit tayo dyan mga idolo. At syempre, matik na. Puro lusong na ito. At idi sa kanan yung papuntang Timbo mga idolo. At ayan, pagkalusong nga niyan, dito na tayo sa may sementeryo. At hindi pa rin kagandahan yung daan at talagang laspag malala yung braso natin kasi nakarigid lang tayo mga idolo. At ayan na, talagang Fast and the Furious yan, natakbo sixty yan mga idolo. Ay nako, talagang iri nasulit ko dyan na daan kapag ako'y bumababa dito noong nagapunta pa ako dyan. O, saan ka ba napunta doon idolo? Ah, secret syempre. Doon lang tayo nag-ensayo baga naman. Ay sus talaga naman. At ayan, pagkatapos nga na iri ang inasabi, karera malala.
Patusok lang kami ah. Ayan na, bububungad na.
At ayan na, let's G!
Ayan na, parehas pumutok. Tumira. Ayan na. Ayan na. Eto na, tatlo na sila. Bitaw. Dadalawa na sila, dadalawa na. Bumitaw. Tumira na si Liwanagan. Tignan natin anong gagawin ni Ian. Ando na. Ando na. Ano, tignan natin maabot. Nalaglag. Tangina mo. Ano yung ating ulo yan? Abot pa yan. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Nandiyan na, liwanag. Ayo. At Preyas ang kumuha.